Good morning, guys! Kakauwi ko lang galing sa trabaho. So, bumi dumaan ako sa grocery yan. Bumili ako ng yakisoba, pancit canton, tapos chichirya. Ito din, wish na buksan ko kasi nagugutom ako. Tapos, Lucky Me. Itong cup seafoods Lucky Me na ano. Baon ko to kasi baka buk bukas O T ako. Kaya, ayun. Ah, sobrang guys. Yeah. So, mag-iinit tayo ng tubig. Kasi ito yung ulam ko ngayon. Yakisoba. Kain, habang nagluto tayo, kain tayo nito ng oishi. Mm. Oishi. Nag-init ako ng tubig. So, ayan guys. Yung dahon guys na nasa baso ko, ano po yan? Senior Miyo. Dahon po yan ng Senior Miyo. Para po yan sa may binat. Hindi yung bagong panganak na binat ha. Kasi di ba pag niririgla yung babae, nabibinat din pala yan kapag may nagawa kang mali sa sarili mo. Kaya ito yung pinapainom ng lolo ko at lola. Pinadinala nila ako dito sa Maynila. Galing to sa probinsya. So, ayan. Ayan guys, oh, marami guys nilagay. So, tatlong piraso ibabad ko sa init tubig. Parang siya yung gagawin ko siya ng tubig ko. Nag-aso-aso na. Ayan guys, ang dahon siya. Yakisoba ni na ano, na pasit canton. Eh, sawa naman tayo sa Lucky Me na pasit canton. So, dito na naman tayo sa yakisoba. Pasit canton. Aray ko, this. Ba? Ouch. Ayan guys. Ouch. Ayan na po siya guys. Yan. Ito pa isa. Dalawa kasi ito eh. Ayan. Tapos mix natin guys.